Sa banal na aklat, Jeremias 25:32, 33, chapter 25, verse 32 hanggang 33. Ganito ang sabi ng Panginoon sa mga hukbo: Narito, kasamaan ay mangyayari sa bansa at sa bansa, at malakas na bagyo ay ibabangon mula sa kahuli-hulihang bahagi ng lupa. At ang mga papatay ng Panginoon sa araw na yaoy magiging mula sa isang dulo ng lupa hanggang sa kabilang dulo ng lupa. Sila'y hindi tataghuyan o dadamputin man o ililibing man. Sila'y magiging dumi sa ibabaw ng lupa. Yan po ang lahat na sinasabi ng Holy Bible sa banal na aklat, Digital Bible. Yan.